Magandang araw mga bata! Welcome sa inyo! Ang pag-aaralan natin sa video na ito ay Araling Panlipunan sa ikaapat na baitang. Ang leksyon na ito ay sa ikaapat na markahan na may pamagat, Karapatang Tatamasahin, Kaakibat ay Tungkulin. May mga karapatan ang mamamayang Pilipino na isinasabatas para sa matiwasay na pamumuhay ng bawat isa. Ngunit ang mga karapatan natin ay may mga kaakibat na tungkulin ding dapat sundin. Ang mga tungkuling ito ay mahalaga para sa kaunlaran ng ating sarili at ng ating bansa. Gaano kaya kahalaga ang pagtugon sa ating mga tungkuling kaakibat ng mga karapatan? Ang mga mag-aaral ay nakikilahok sa mga gawaing pansibiko na nagpapakita ng pagganap sa kanyang tungkulin bilang mamamayan ng bansa at pagsasabuhay ng kanyang karapatan. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang: una, natatalakay ang konsepto ng karapatan at tungkulin. Pangalawa, natutukoy ang mga tungkuling kaakibat ng mga karapatan. At pangatlo, napapahalagahan ang pagtupad sa mga tungkulin. Pakinggan natin ang pag-uusap ni Teteng at ng kanyang kaibigan.
Paring Teteng, maaari bang makautang? Pambili lang ng pagkain ng mga anak ko.
Sige pare.
Pauutangin kita. Pero sana maging responsable ka sa pagbabayad. Maghahanap ka na rin ng trabaho para hindi ka na mangutang. Pasensya ka na, pare. Pero alam ko namang hindi mo ako ipapakulong sakaling hindi ako makabayad ng utang sa'yo, hindi ba?
Ang usapan ng magkaibigan ay nagpapakita ng tungkulin ng mga tao sa kanyang kapwa sa oras ng pangangailangan, gaya ng pagpapautang. Subalit, sa kabila nito ay may tungkulin din ang pinautang na magbayad sa takdang oras na kanyang ipinangako.
Ano-ano pa kaya ang iba't ibang tungkuling kaakibat ng karapatan ng tao sa lipunan? Halina at atin itong alamin. Pero bago ang lahat, balikan muna natin. Magbalik-aral muna tayo sa pamamagitan ng pagsulat ng karapatan ng mga bata na ipinapakita sa bawat larawan sa ibaba. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Una, tama. Pangalawang larawan, magaling mga bata. Pangatlo, mahusay. Pang-apat, tama ang inyong mga naging sagot. Ngayon naman ay tuklasin natin. Suriin ang mga larawan. Iugnay ang inyong sagot sa karapatang tinatamasa ng mamamayang Pilipino. Buuin ang salita. Ano ang nabuo mong salita? Tama! Ito ay tungkulin. Ano pa kaya ang kaugnayan nito sa karapatang tinatamasa ng bawat mamamayan? Halina at ating suriin. Ang mga larawan sa tuklasin ay nagpapakita ng mga tungkulin na dapat gampanan ng bawat mamamayan sa kanyang sarili, sa kapwa at sa bansa. Ang bawat karapatan na tinatamasa ng bawat mamamayan ay may kaugnayan na tungkulin o may kaugnay na tungkulin na dapat gampanan. Ilan sa mga tungkulin ng isang mamamayan ay ang pagmamahal sa bayan, pagtatanggol sa bansa, pagsunod sa mga batas, paggalang sa watawat at mga namumuno, pakikipagtulungan sa pamahalaan, at paggalang sa karapatan ng iba. Ang bawat mamamayan ay may karapatang pinapangalagaan ng ating batas. Mahalaga mo ring maunawaan na may hangganan ang mga karapatang ito at may mga tungkulin din tayong dapat tuparin para sa sarili, kapwa at sa bansa. Dapat na maging responsable ang lahat ng mga mamamayan upang mapabuti at mapanatiling matiwasay ang pamayanan. Makatutulong din ang pagiging mapanagutan ng mga mamamayan sa pag-unlad ng ating bansa.
Ang mga sumusunod ay ating tungkulin bilang mamamayang Pilipino. Una ay ang pakikipaglaban sa kalayaan, para sa kalayaan. Una, tungkulin sa bayan o bansa. Tungkulin ng bawat isa na maging tapat sa bayan at pangalagaan ang kapakanan nito. Tungkulin ng bawat mamamayang Pilipino na ipagtanggol ang bansa. Pangalawa ay ang pakikilahok sa Clean and Green Program ng pamahalaan. Tungkulin ng pamahalaan o tungkulin ng mamamayan na makipagtulungan sa mga programa at proyekto ng pamahalaan upang makamit ang pag-unlad. Ang pangatlo ay ang tungkulin sa iba o kapwa. Tungkulin nating igalang ang karapatan ng iba. Tungkulin nating hindi gumawa ng mga bagay na makakasira sa kapayapaan at kaligayahan ng ating kapwa. Halimbawa na rito ay ang pagpapakita ng paggalang sa iba gaya ng pagpila o pagpila sa pagbili sa botika. Pang-apat, tungkulin sa sarili. Tungkulin nating alagaan ang ating sarili. Tungkuling paunlarin ang ating buhay at pag-aaral. Halimbawa na rito ay ang pag-aaral, pagpapaunlad ng sarili. Panglima ay ang tungkulin sa Diyos. Tungkulin ng bawat isa na magpakita ng pagmamahal at pananampalataya sa Poong Maykapal. Tungkuling sumunod sa mga alituntunin ng inaanibang relihiyon. Halimbawa na dito ay pagpapakita ng pananampalataya sa Diyos. Narito naman ang ilan sa mga karapatan at kaakibat ng tungkulin na dapat nating pakatandaan. Sa bawat karapatan na ating tinatamasa ay may pananagutan tayong dapat gampanan. Ang ilan sa mga ito ay mababasa sa talahanayang nasa ibaba. Alamin naman natin ang mga karapatan ng mga mamamayan at kaugnay nitong tungkulin.
Una ay ang mabuhay at maging malaya. So ang kaugnay na tungkulin dito ay magtrabaho upang kumita para sa mga pangangailangang pansarili at para sa pamilya. Pangalawang karapatan ng mga mamamayan ay bumoto sa tamang gulang. Ang kaugnay na tungkulin, piliin ang mga taong karapat-dapat sa panunungkulan. Pangatlo, mamili at umanib sa anumang relihiyon. Ang kaugnay na tungkulin ay sumunod sa mga alituntunin ng inanibang relihiyon at igalang ang pananampalataya ng iba. Isa pa sa mga karapatan ng mamamayan ay ang pagkakaroon ng mga ari-arian. Ang kaugnay na tungkulin ay mapangalagaan ang ari-arian. Sunod ay ang magsalita at magpahayag ng saloobin. Ang kaugnay na tungkulin, magpahayag ng hindi nakakasakit o nakakasira sa pagkatao ng kapwa at magsabi ng katotohanan. Sunod naman, bumuo o sumapi sa isang samahan. Ang kaugnay na tungkulin, maging mabuti sa kasapi ng samahan at kapaki-pakinabang sa lipunan. Karapatan din ng mamamayan na pumili ng propesyon o hanap buhay. Ang kaugnay na tungkulin nito ay gampanan ng buong husay ang napiling propesyon o hanap buhay. Ngayon ay ating pagyamanin ang iyong natutuhan sa araling ito. Piliin ang angkop na tungkulin ng mamamayan na inilalarawan sa bawat sitwasyon sa pamamagitan ng pagguhit ng simbolo sa iyong sagutang papel. Una, pagmamahal sa bayan. Pangalawa, pagsunod sa batas. Pangatlo, pagtatanggol sa bansa. Pang-apat, paggalang sa karapatan. Panglima, paggalang sa watawat. Pang-anim, pakikipagtulungan sa pamahalaan. Una, masayang nakikilahok si Marie sa programang Tapat Ko, Linis Ko ng kanilang barangay.
Magaling! Pangalawa, hindi pumayag si Jojo sa udyok ng kanyang mga kaibigan na mangupit sa tindahan ng kanyang tito. Tama! Pangatlo, magaling mga bata! Pang-apat, sa tuwing bumili ng sapatos si Luna, ay palagi niyang pinipili ang mga yari sa Marikina dahil bukod sa magaganda ay matitibay pa ang mga ito. Tama! Panglima, si Henry ay sumali sa isang samahan na nagtataguyod ng turismong Pilipino upang makapaghikayat ng dayuhang turista sa bansa. Tama ang inyong mga naging sagot, mga bata. Ngayon ay lubos kong inaasahan na naiintindihan ninyo ang ating leksyon. Sana ay nakatulong sa inyo ang videong ito. Mag-ingat at hanggang sa muli, maraming salamat!